Hello mga kabibs! Welcome back to my channel! For today's video mga kabibs, may bago na naman akong i-share sa inyo. But before I proceed, kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, maaari kang mag-subscribe by clicking the subscribe button and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every time may bago akong video na i-upload. So ngayon mga kabibs, pakita ko sa inyo ang pag-propagate ko ng aking rare caladium at pag-repot ko. Ito nga pala yung rare caladium ko mga kabibs. Ito ay green spider caladium. Bakit tinatawag itong green spider caladium? May parang ano siya ng spider dito na green. Ano, parang spider na nerve niya na green. Oh. Oh, look closely mga kabibs. Yung dahon niya is parang spider. Yung nerve ng ano niya. Yung nerve, tingnan niyo yung green. So, itong green spider ko mga kabibs is meron na siyang supling or meron siyang dalawang anak. Ay, tatlong anak pala. Meron siyang tatlong anak or supling. So, aking i-repot yung mga supling niya mga kabibs. Ihiwalay ko yung mga supling niya. Propagate ko mga kabibs para dumami yung green spider caladium ko kasi nga rare pa to. Pag bagong dahon pa lang niya is ano, medyo dark yung color. Sa personal ano, pink red yung color niya. Pink na may halong red.
Na may green manure. So ito yung puno ng Green Spider Caladium ko. Meron siyang tatlong supling or tatlong anak. One, two, three. Pero dalawa lang yung kunin ko na i-propagate ko. Ito yung, ito yung gagamitin ko na potting mix. Vermicast, tsaka may halong garden soil at decomposed leaves. So ngayon mag-start na ako. So meron akong mga use pots, dalawang use pots. Yung aking, dito ko i-repot yung anak niya. Dito ko i-repot yung mga supling ng Green Spider Caladium ko. Tatanggalin ko siya. Hmm. Ganito ako mag-repot mga kabibs para sure ako na hindi siya maputol yung bulb or masugatan yung bulb niya. Kasi mahirap to i-propagate. Pag rare kasi ano, medyo sensitive yung rare. Ito yung i-repot ko. Sure ako mabubuhay ito kasi may bulb siya.
So, ito ang unang anak niya. Kukuha na naman ako ng pangalawang anak niya. Ito yung pangalawa. So, ito na, oh. Ito, dalawang bulb pala, oh. Meron pa palang isa, pero dalawa lang muna yung ihiwalay ko. Balik ko siya dito. Ang mga caladium kasi mga kabibs is mas attract sila sa kanilang mga dahon kaysa kanilang mga bulaklak. Kaya, kaya nga tinatawag silang ano, dahon pa lang bulaklak na. Kasi mas maganda yung mga dahon nila kaysa kanilang bulaklak.
Oh, bali tatlo na silang lahat na pots. Tatlong pots na sila lahat. Tatlong pots na sila lahat. Meron din ako isa dito, yung camouflage caladium mga kabibs is semi-rare. Hindi na gaanong rare kasi marami na nang may ganito. Oh. Tinatawag siyang camouflage mga kabibs kasi parang ano, yung pattern ng dahon niya parang yung mga damit ng or uniform ng mga military. Hindi ko siya i-propagate, i-ano ko lang siya, itanim ko lang siya ulit. Kasi tingnan nyo, yung bulb niya nasa, nasa ibabaw na, lumabas na yung bulb niya. Kailangan itanim siya ulit para madiin yung bulb niya. Wala pa naman siyang anak pero malaki na yung bulb niya. Pwede naman i-propagate yung bulb niya mga kabibs. I-cut-cut mo lang yung bulb niya, pero this time hindi ko siya i-cut. Hindi ko siya i-propagate kasi wala pa naman akong paglagyan, wala akong mga pots na paglagyan. I-ano ko lang siya ngayon. I- itanim ko siya ulit para hindi makita yung bulb niya. Nasa ibabaw na kasi yung bulb niya. O, di ba maganda rin tong camouflage na caladium. Hmm. Sobrang laki niya. Sobrang haba na ng stalk. Hmm. Ligi na siya mga bibs. Pero di ba ang ganda niya, oh. Hmm. Maganda to, promise. Meron akong mga mas magaganda pa dito mga kabibs na mga imported caladium from Thailand or cultivated from Thailand. Meron pa ako dito. Pakita ko sa next vlog ko yung mga varieties of caladium ko na mas mahal pa dito. Yung iba nga lang is nag-dormant sila. Nawala pa yung dahon nila, bulb na lang yung natira, pero hintayin ko na ma na magdahon sila ulit bago ko i-flex sa inyo yung mga medyo ex expensive ko na caladium from Thailand. This time, magripat lang muna ako mga kabibs. Tsaka, tsaka ko na i-flex yung mga ibang varieties ng caladium ko. Pag ano, nagdahon na yung ibang na nag-dormant.
Tingnan nyo, ang laki ng bulb ng camouflage ko. Pwede na itong ikat-kat or hati-hatiin ng maliit para i-propagate. Pero ayaw ko muna siyang hati-hatiin. Wala pa akong mapaglagyan. So, iano ko lang muna siya, i-, itanim ko ulit. Kasi nga, palabas na yung bulb niya. Nasa ibabaw na yung bulb niya. Nung, nung pandemic time mga kabibs, ang dami kong nabinta nito. Nakapropagate na ako noon ng camouflage. Ang dami kong nabinta. Yung iba, nag-order ako sa Mindanao kasi mura lang yung mga plants nila doon. Tsaka, bininta ko dito. Pero bago ko dinispose, bago ko bininta is stable ko muna sila. Kasi nga, pag pagka-ship ng plants is mga one week bago dumating. So, expected na yan, yan na yung mga dahon nila is malanta na, hindi na fresh. So, tinanim ko siya pagdating, tapos mga two weeks, na stable na siya or nagdahon na ng bago, tsaka ko bininta or dinispose. O, tapos na siyang itanim. Tapos na. Sprayhan ko sila ng water. Kunting spray lang ng water mga kabibs.
Kasi parang nanghihina yung mga dahon nila. Expected na yan na parang na-stress sila. Pero kinabukasan, sumigla. Pero kinabukasan, mabalik din ang sigla nila. Ganito talaga mangyari, parang nang, nang, nanghina yung dahon. Nawala ng sigla. Pero sure ako, kinabukasan, maganda na naman to ulit. So mga kabibs, ito na yung pinopropagate ko na mga rare caladium ko. Like green spider caladium. Ito na yung mga napropagate ko. Yung mga anak niya. So natapos ko na mga kabibs. And that's it for today's video mga kabibs. I hope nag-enjoy kayo sa panood sa aking video. And I hope meron kayong natutunan sa aking topic ngayon. At salamat nga pala sa lahat na nag-support sa akin na walang sawang nanood sa aking mga video. Kita-kits on my next vlog. Thank you for watching mga kabibs. Bye-bye! Mwah.